Mga alipores, ang pakibilisan.
Hindi, dyan din naman kukuha ng tubig eh.
Wala ka na ba ibibilis?
Dali lang ah.
Uuwi pa kami, no?
Yan na ba yun? Ang dami mong gagawin ha, maayos ka.
Hindi na makatarungan yan.
Si Chari.
Hindi na.
O ikaw? Tapos ka na ba sa ginagawa mo?
Ang dumi-dumi!
Ano yan? Ang dami pa oh!
Madam ka na ba talaga?
Hindi ko makatarungan, madam.
Ano, ano mo sinasabi ka ba? Sinasabi mo? Ano gusto mong palabasin? Ha?
Ikaw kaya gumawa dito. Tingnan ko lang kung madali.
Nagawa ko na yan dati, mayaman na ako ngayon.
Wala akong pakialam.
Oy!
O ikaw, ano problema mo? O ano yan? Wala kang hahawakan? Ha? Ha?
May,
Ano yan? Sinasayawan mo ako? Natutuwa ba ako sa ginagawa mo?
Oo, oh, bakit?
Ayoko ng doggy mo.
Ah, di ba? Gusto niyang pusi.
O ikaw?
Oh, sino ka?
Ikaw?
Bakit?
Ano, ano ginagawa mo?
Ano gano'n sa pamamahay ko? Lumayas ka! <laughs>
<laughs> Panira!
Tama yan ng ano yan ng end, ano, yung beginning ng ano, video.